Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Ito guys. Ganito kabaliw yung asawa ko sa SB19. Oh. Ayan oh. Nilagyan niya ng mga poster yung mga pader. Ayan. Ayan. Sino ba yan? Imbis na picture ko na lang sana yung pinaglalagay niya. Yan yung mga nakalagay. Ayan, SB19 daw yan. Oh. Hello, James Reid. Oh, tapos ito. Gento, Gento. Tapos yan, marami siyang kung ano-anong mga ano. Ito yung pumunta siya sa concert. Stick-stick yan na umiilaw daw. Yan, mga, hindi ko alam ano to, kasama ba yan? Yan, kamukha nung ano, yung nasa ice cream. Yan sila, SB19. Shoutout sa inyo ha. Ayan, may mga libro siya. Ano ba nasa loob nito? Ah, notebook lang siya. Tapos yan. Ito. Yan, JC. Who's JC? Saka si Parsino. P-pop is the future. SB19 ba yan? Ah, yun sila oh. Ah, yun nga. Oh, tapos may mga cards. Yan, dami palang ganito. Collectibles yan mga yan. Yan. Tapos ito yung mga nasa Selecta Ice Cream, mga nakuha niya. Marami pa yan. May bahay pa kami dun sa kabila. Puro ganyan din. Yan oh. Eh kung sana yung mga picture ko na lang yung nandyan sana, no? Mas astig ba yung ganun? Yan. Tapos di pa natatapos yan. Marami pa siya nakatambak dun sa kabila. Hindi pa na ilalagay dito. Yeah.